Humihingi ng hustisya ang pamilya ng 17 taong gulang na kasambahay na namatay dahil sa umano'y pagmamaltrato ng kanyang amo sa Mandaluyong.
Bukod sa mga palo sa ulo, nagtamo rin ng mga saksak sa likuran ang biktima. Nahaharap na sa kasong murder ang kanyang amo. Narito ang report. Hindi lubos maisip ni Jocelyn Lopez na bangkay ng iuuwi sa Basud, Camarines Norte ang kanyang 17 taong gulang na anak na si Rochelle. Nitong Pebrero, namasukan bilang kasambahay si Rochelle kasama ang kanyang kapatid na si Loreline sa Mandaluyong. Pero nitong June 27, patay nang isinugod sa isang ospital sa Mandaluyong si Rochelle. Batay sa pagsusuri sa kanyang labi, matinding tama sa ulo at katawan ang kanyang ikinamatay. Bukod dito, pinaniniwalaang pinagsasaksak din siya sa likuran gamit ang isang screwdriver.
Mukhang pinalo siya o iniuntog sa isang matigas na bagay. Nag-cause ito ng napakaraming pagdugo sa loob ng ulo at saka doon sa labas ng kanyang ulo.
Ang kapatid niyang si Loreline, ikinuwentong mahigit 2 linggo lang daw tumagal si Rochelle sa bahay ng kanyang among si Sheila Gomez.
Nagkakamali po kasi ako ay, minsan po inaano niya ako, sinisipa. Tapos po minsan inaano po ako ng sampal.
Ayon sa Public Attorney's Office, si Rochelle ang kauna-unahang kasambahay sa Pilipinas na namatay dahil sa pagmamaltrato ng amo.
Nalulungkot lang ako, meron ng batas ng kasambahay, yung Kasambahay Act, at may mga sanction na sinasabi sa batas, pero parang kailangan lagyan pa rin ng mataas na penalty ang sinumang mananakit sa katulong.
Si Gomez nagtangka pa umanong mag-alok ng pera sa pamilya. Pero tanging hustisya lang ang gusto nilang kapalit ng malagim na sinapit ni Rochelle.
Gusto ko po makulong siya habang buhay, di kaya po. Kung maano po, sana po nga hindi na po siya makalabas.
Wala pang pahayag ang suspect na nasampahan na ng kasong murder.